E titignan itong kung sino itong mga taong to. Kausapin nila at gusto nilang tanungin kung yung nakalagay doon sa report, itama ba yung natanggap nilang amount? Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H Channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ngayon po ay May thirty, twenty twenty-five mga kababayan, at dalawang araw or bukas last day na po ng May at papalapit na po ang June mga kababayan. At ito, ah, uh, I think alam ng karamihan na instead of June two, yung didinggin na first hearing doon sa trial, impeachment trial ni V P Sara ay nagiging nag-move po ng June eleven. Okay? So ito mga kababayan, ano pag-usapan natin ngayon? Ako, mga bata ni Tamba mga kababayan, may bagong pakulong kabubuhat sa impeachment? Hmm. Yan po yung katanungan natin ngayon at yan po, nat, yan po ang ating pag-usapan ngayon. Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi again, ah, mukhang, nako, mukhang may nakikitang ah, pakulo na naman itong mga kongresista mga kababayan na ipapalabas nila dyan sa impeachment trial na iyan para magmumukhang katatawanan to siguro mga kababayan. Well, anyway, o bago tayo papunta dyan, again, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi pag-usapan natin. Uh, insert lang muna natin itong topic na ito mga kababayan. Uh, kasi kahapon ko pa sana ito ipag-usapan, medyo uh, nagipit ako sa oras mga kababayan. Uh, sobrang busy tayo. Mm, well, anyway, eto. Uh, insert lang, insert ko lang muna ito mga kababayan ha. Uh, ito ay patungkol doon sa pagtanggap ng resignation letter ni Solicitor General Minargo, Menardo Guevarra. Okay, insert lang natin ito. Okay? So, by the way, bago natin i-play mga kababayan, paki-like and share po ng uh, videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, and palakpakan tayo dyan sa lahat ng nakapag-subscribe na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito, play na natin mga kababayan.
Sa pinakabagong bugso ng cabinet shake-up announcements, sibak sa pwesto ang Solicitor General o ang itinuturing na abogado ng pamahalaan na si Menardo Guevarra.
Upon the directive of President Ferdinand R. Marcos Junior, we are announcing today the acceptance of the second tranche of courtesy resignations from select officials in the executive branch. As the President himself stated, When we see shortfalls in performance, I don't leave it at that. I don't do things pang optics.
Una nang umugong ang usapin na maaaring tanggalin si Guevarra ng
Well, anyway, ah, uh, pause lang natin mga kababayan. Ito ha. Ah, uh, komentuhan lang natin yung sinasabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin mga kababayan, kasi sinasabi daw ni P B B M na kung <clears throat> may nakitang underperforming na agency or secretary mga kababayan, hindi lang daw, I don't leave it at, at that. Tama ba yung English ko mga kababayan? Mm, I don't leave it at that. Ah, hindi para pang optic. Pero kung titignan natin mga kababayan, anong ginawa ni P B B M? Anong tawag ninyo dyan? Doon? Unang-una, nanawagan siya lahat ng secretaries, nanawagan siyang mag-courtesy resignation. Tapos, anong nangyari? Lahat ha, walang exemption ang panawagan niya. So, immediately, nag-submit ang karamihan, kung hindi man lahat, nag-submit ang mga secretaries ng resignation. Pati si Lucas Bersamin, mga kababayan, nag-submit. At yung dalawang Remulla. Okay? Anong nangyari ngayon? Anong tawag ninyo dyan? Nanawagan kang mag-courtesy resignation lahat, pero iilan lang yung tinanggap mo. Mm. Ito, si Sol Jen Guevarra, tinanggap. Yung sa C H E D, tinanggap din. Yung dalawang Remulla, retain mga kababayan. Well, anyway, at ayan, pag-usapan natin yan mga kababayan ha. Uh, ito lang muna, pinuna lang muna natin ito kasi ang bold ng statement, pero hindi nakikita sa gawa.
Guevarra nang arestuhin at ilipad si dating Pangulong Rodrigo Duterte patungong The Hague, Netherlands. Nagsumite kasi ng petisyon ng magkakapatid na Duterte sa Korte Suprema laban sa ilang top government officials, kabilang na sina Executive Secretary Lucas Bersamin, P N P Chief Rommel Marbil at D I L G Secretary Jonvic Remulla. Sa isang manifestation ng O S G noong March seventeen, humiling si Guevarra ng isang recusal mula sa mga isinampang kaso. Ibig sabihin, tumatanggi siya at ang kanyang buong tanggapan na irepresenta ang mga sangkot na kinatawan ng pamahalaan dahil umano sa matibay na paninindigang wala ng jurisdiction ang International Criminal Court sa bansa. Kinabukasan, agad siyang binanatan ni Palace Press Officer Claire Castro na dapat niyang i-reassess ang kanyang sarili kung dapat pa ba siyang tumayo bilang Solicitor General.
Siguro po mas maganda po kung mismo si Solgen ang mag-assess sa sarili niya kung siya pa po ba ay nararapat na tumayo bilang Solicitor General.
March twenty, nang bahagyang binawi ng palasyo ang kanilang pahayag at sinabing nagtitiwala pa rin si Pangulong Bongbong Marcos kay Guevarra at hindi raw hinihingi nito ang kanyang resignation. Malawak ang government service experience ni Guevarra. Sa Administrasyong Aquino the third, tumayo siya bilang Deputy Executive Secretary for Legal Affairs at kalaunay na-appoint bilang Commissioner ng Philippine Competition Commission. Sa pag-upo ni Duterte, nagsilbi siyang Senior Deputy Executive Secretary bago maging Justice Secretary noong twenty eighteen. Naging matagal na law partner din siya ni former Executive Secretary Salvador Medialdea, matalik na kaibigan ni Duterte at ang kanyang kasama nang dalhin siya sa I C C. Sa isang mensahe sa Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Guevarra na nirerespeto at naiintindihan niya ang desisyon ng Pangulo at aalis daw siya sa government work na may great feeling of fulfillment. Suportado niya rin daw ang kanyang successor na si U P Law Dean Darlene Berberabe. Nanumpa na kaninang umaga si Berberabe bilang bagong Solicitor General ng Administrasyong Marcos. Nagsilbi
Okay, uh, uh, pause lang muna natin dyan mga kababayan. Ito nga, pag-usapan natin natin. Insert na ito mga kababayan ha. Hindi pa ito yung main event. Okay, yung main event, yung uh, planong kabobohan ng mga kongresista na gawin nila dyan sa impeachment trial mga kababayan. Yan yung main event natin. Ito, insert lang ito. Okay, undercard ito mga kababayan. <clears throat> Ika nga. Okay. Oh, ano nangyari dito mga kababayan? Ito, din-explain natin na uh, nanawagan si P B B M ng courtesy resignation. Lahat, walang exemption. Lahat ng mga secretaries including Solicitor General. At ito na nga, nag-submit ng resignation si Solicitor General Minargo, Menardo Guevarra mga kababayan. Pero pinalalabas dito, tinanggap ang resignation niya kasi daw underperforming. Hmm, kalain niyo yan? Oh, sabi kanina ni Lucas Bersamin na kapag underperform, sa, sabi daw ni P B B M na kapag underperforming yung secretary, hindi daw iiwanan na ganyan lang. Oh, may gagawin daw. Pero anong pinalalabas ngayon? Kasi kung titignan niyo mga kababayan, ako honestly, nakikita ko dito. Comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito sa nakikita ko mga kababayan ha. Walang bayag. Yan yung makasasabi, masasabi ko. Si P B B M walang bayag. Ano? Bakit? Kasi ikaw presidente ka. O, maghanap kayo ng presidente ng kahit na ano, kahit ng anong kumpanya. O. At kung saan, kung meron siyang nalalaman na yung tao niya hindi nagpi-perform ng mabuti, eh hindi niya tatanggalin, i-invite niya lang ng courtesy resignation, eh walang bayag. Kasi, Ako, mga kababayan, na ang dami ko nakikitang presidente ng kumpanya, kapag nakikita nila na yung underperforming yung empleyado nila, kinabukasan, tanggal yan. Hindi na pinagre-resign. Kasi meron naman silang ebidensya na oh, underperforming ka, may evaluation naman, lahat-lahat. Oh, enough evidence naman yun for ano, well, pwede nga lang magreklamo doon sa DOLE. Pero ito mga kababayan, um, appointments ito. Ah, hindi naman ito tem-, ah, hindi naman ito permanent positions ng gobyerno, mga kababayan. Ah, well, eh, ah, ito, appointed ito si Solgen Guevarra nung time pa ni P R R D. Pero yun nga, kung talagang, kasi ang nangyari, bakit ka nag-announce ng resignation, courtesy resignation para sa lahat ng secretaries? Iilan lang yung tinanggal or tinanggap mo. In the first place, hindi nga tinanggal, tinanggap yung resignation. O, pinag-resign, hindi tinanggal. Kasi kung talagang itong mga taong to sa tingin ninyo, kung ikaw presidente ka ng Pilipinas, ito yung mga secretaries mo, ito yung tauhan mo, at sila ay hindi nag-perform ng mabuti, meron kang kapangyarihan na right then and there, tanggalin mo. Pero anong ginawa mo? Eh, nag-announce ka ng courtesy resignation lahat. And then, ano nangyari? Ilan lang yung tinanggap mo. Yung iba retain, yung iba transfer. Eh, bakit ka pa nag-announce ng courtesy resignation? Eh, kung hindi naman para lahat, eh di, di sana, sinabihan mo na lang yung directly kung may bayag ka talaga bilang presidente. Sabihan mo na kaagad yung tao. Sabihin mo hindi ka nag-perform ng mabuti kaya tatanggalin kita. Kaso walang ganyan mga kababayan. Ano, di anong maki, anong iisipin ng taong bayan ngayon? O ako honestly, iniisip ko itong si P B B M duwag. Kaya nga sabi ko walang bayag eh. O, bakit hindi mo kayang sabihan yung tao mo na oh, eh, tanggal ka, papalitan kita, hindi ka nag-perform? Dito mga kababayan ha. <clears throat> Ako honestly, nakikita ko kay Solgen Guevarra, ah, hindi ito dahil underperforming. In fact, mga kababayan, mas ano nga ito ngayon sa time ni P B B M, mukhang mas, mas marami itong kinakaharap na issues. Hindi sa kanya personal ha, kasi yung gobyerno natin ngayon, mas maraming kinakaharap na problema. Mm. Ang nakikita ko dito iba. Okay? Ah, ah, ano? Kasi kung titignan natin, kung napanood ninyo yung, ah, hearing doon sa Supreme Court mga kababayan patungkol doon sa PhilHealth, ang ganda ng mga argumentong prinisinta doon ni Solicitor General, mga kababayan. Dinidepensahan niya talaga yung gobyerno. Ako nga, honestly, na kung nakikinig ako, kung magaling ito uh, Guevarra. Kaso lang, parang nasa maling administrasyon siya. So no choice siya, kailangan niyang depensahan yung ginawa nila doon sa pera ng PhilHealth. Yun nga, naka, na-appreciate kong trabaho ni Solicitor Guevarra doon, mga kababayan. At eto na nga, nung nangyari kay P R R D, oh, nag-recuse siya. So ibig sabihin, ang nakikita ko doon, mga kababayan, eh may paninindigan yung tao. So anong ibig sabihin ngayon? Kung yan yung rason nila, kaya tinanggap yung resignation letter ni SolGen Guevarra, eh wala pala talaga itong administrasyon ni P B B M, mga kababayan. Gusto talaga nila na yung mga tao nila, eh, yung uto-uto. Yun lang mga taong sumusunod sa kanilang gusto. Kasi mga kababayan, tumindig si Solicitor Guevarra nung time na inaresto si P R R D. Nag-agree siya doon na yung I C C wala talagang jurisdiction. Mm. At nako, kung yan yung rason ha, na kaya tinanggap yung resignation niya, niya, niya. Okay? At eto ngayon, kung ganyan, kung ganyan yung iniisip ni P B B M, na kapag hindi sang-ayon sa kanilang gusto, itatanggal, tanggalin nila, hindi dapat yung kapalpakan ng gobyerno, hindi dapat ina-attribute yan sa mga sekretaris niya, kundi dapat sa kanyang sarili. Bakit? Kasi sumusunod lang naman talaga itong mga sekretaris niya, yung mga ahensya ng gobyerno na, ma-, na hinahawakan niya, yung executive branch. Kasi kung tatayo itong mga sekretaris niya sa kanilang mga prinsipyo, hindi pwede, pwedeng ma-blame natin yung kapalpakan nila. Kasi sila, silang gumagawa ng desisyon. Pero ito, lumalabas dito na naghahanap ng tauhan si P B B M na yung talagang makokontrol nila at mahahawakan nila sa liig. Yan yung lumalabas dito. At eto mga kababayan, panghuli, bago tayo pumunta doon sa congressman mga kababayan, ang nakikita ko dito, honestly mga kababayan, nawawalan sila ng tiwala dito kay SolGen mga kababayan kasi nga may paninindigan. At mukhang delikado itong paninindigan ni Solicitor Guevarra pagdating ng panahon na didinggin na yung petisyon patungkol doon sa uh, issue ng bicameral committee meeting report, mga kababayan. Oh, yan, ito isa sa mga nakikita ko ha. Ah, comment kayo dyan mga kababayan kung agree or disagree kayo kasi pangilang beses nang na-postpone yun, di ba? And then dapat May nineteen, then binago May twenty-nine, and then binago ulit na later part. Di ba? So kasi didinggin dapat yun ng Supreme Court, yung issue sa BICAM, at sinong tatayong abogado doon? Si yung Solicitor General. At mukhang kinakabahan itong kampo ni P B B M, mga kababayan, kung tata- ang tatayong abogado ng gobyerno, yung Solicitor General, ay yung may paninindigan. Well, hindi ko sinasabi itong bago na inappoint nila ay wala. Ang nakikita ko lang dito mga kababayan, eh mukhang gusto nilang kontrolin. Gusto nila na kung anong gusto ng gobyerno o ginagawa ng gobyerno, eh dapat protektahan ng Solicitor General. Well, of course, well, technically, gano'n naman talaga yung trabaho ng Solicitor General. Pero of course, meron talagang mga abogado, mga kababayan, na tumatayo sa kanilang panindigan nga ito nga, expected, ikaw gobyerno, expected na maganda yung gawin mo para sa taong bayan, pero yet, kalokohan ginagawa mo, eh di hindi, ka, hindi kita pwedeng ipaglaban kasi mukhang tinatalikuran ko yung taong bayan na siniserbisyuhan ko. Yan yung iba, mga kababayan. Ito, hintayin natin kung ano mangyayari dito. Okay? Well, anyway, oh, administrasyon man ito ni P B A, P B B, mga, eh, pwede niya gawin kung anong gusto niya, mga kababayan. Okay? So, anyway, yun nga, yun nga nakikita ko. Comment kayo dyan kung anong makikita. Eto, punta na tayo dito, mga kababayan, sa anong kabubuhan na plano ng mga congressman para dyan sa impeachment trial, mga kababayan. Ito, pakinggan ninyo.
Po.
Opo. Ito pong inilabas na mga pangalan na medyo mahawig po ano sa pangalan, apelyido ng ilang mga senador. Kung meron pa ba kayong ibang tinitingnan pa na mga pangalan na po pwedeng gamitin pa rin ninyo sa trial?
Actually, yung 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 sa sa hearings po sa good government, ah na-mention nga po namin ito nung huli. Ah, maganda po tignan din yung anggulo na tignan naman po natin yung mga nakatanggap. Yung mga totoong tao po na nakatanggap.
Mhm.
Kasi baka meron din pong anggulo doon na sige, nakatanggap si John Doe.
Mhm.
Tama ba yung amount na natanggap niya na nandun po sa declaration po? Yun po yung isang tinitignan din na anggulo. Hindi lang po yung mga walang pangalan saka walang pagkatao.
Mhm.
So, We are looking at that angle din po. Um, dun po sa sa committee, siguro po mas more on closing na po yung sa committees eh.
Mhm.
Closing na po ng nineteenth Congress yung
Opo.
Mhm.
gagawin ng committee.
Hmm.
Pero hindi naman po ihinto yan kasi maaari po nilang gamitin yung yung
Okay, stop muna natin dyan. Oh. Patungkol na sa mga hearings-hearings nila mga kababayan sa Quadcom. Well, anyway, ito. Mm. Ah, alisin muna natin yung mukha ni ano mga kababayan. Ha? Ito, pag-usapan natin mga kababayan, mabilisan mga kababayan. Oh, anong kabobohan? Bakit natin nasabing ah, bagong pakulo na kabobohan dyan sa impeachment mga kababayan laban kay V P Sara? Oh, ulitin natin kasi ang plano ng kong, mga kongresista ngayon mga kababayan, lalo ng mga congressman prosecutors, I think si Paolo Ortega mga kababayan, Congressman Paolo Ortega, si Paolo Ortega yung nagsasalita, I think hindi siya kasali doon sa prosecution team. Pero kasali siya doon sa mga hearings at sila yung mga nagsisiwalat doon sa mga allegedly uh, fake names mga kababayan. Nako, hindi siguro nila alam kung anong ibig sabihin ng confidential funds. Well, anyway, so anong gusto nilang gawin? Ang gawin, ang gusto nilang gawin mga kababayan, titignan yung mga totoong taong nakatanggap. May comment kayo dyan kung ano masasabi niyo dito. O bakit? Bakit nasabi ko itong nga ito ay kabobohan mga kababayan? Kasi confidential funds, con intelligence funds, confidential intelligence funds, o sabihin confidential funds. Yung mga tao nakatanggap niyan, it's either nagbigay ng impormasyon, mahalagang impormasyon, na may uh, ano ba to? Koneksyon doon sa kalaban ng gobyerno or nagbenta ng impormasyon or nabigyan ng reward dahil may ibinigay na impormasyon. Okay? So yan yung mga nakatanggap ng confidential funds. Ngayon, ang gusto ng mga kongresista na ito, e titignan itong kung sino itong mga taong to. Kausapin nila at gusto nilang tanungin kung yung nakalagay doon sa report, itama ba yung natanggap nilang amount?
Paano, ano tawag ninyo dyan, mga kababayan? Eh, hindi ba yan kabobohan? Oh, paano mo gagawin yan? Kaya nga code names ginagamit kasi para hindi makilala yung tao. Ngayon, gusto ng mga kongresista talagang iladlad yung tunay na tao. At tanungin pa kung magkanong pera ang natanggap nila. Kasi gusto nilang i-match doon sa audit report ng O V P. Anong tawag ninyo dyan? O comment kayo kung agree or disagree kayo. Ako honestly, ta, nakikita ko, yan, kabobohan talaga yan mga kababayan. Hindi ko alam kung an, paan, paano or anong gagawin nila dyan para mangyari yan dyan sa impeachment trial. Kasi kung titingnan mo mga kababayan, common sense would tell us, paano mo hahanapin, paano ma- mapipinpoint yung tao na yun? Eh kasi nga, codename confidential. Kasi by the time na makikilala ito ng mga kongresista, mga kababayan, kung sino itong mga taong nakatanggap talaga, wala na. Tapos na. Oh. Kasi kung halimbawa ako nagbigay ng impormasyon, ako nakatanggap ng uh, amount o ng pera o reward or bayad sa impormasyon na binigay ko. And then tanungin ako ng mga congressman, papupuntahin ako dyan. Uy, di, alam ko na, alam na ng mga kalaban na ako yung nagbigay ng impormasyon. Eh maswerte na lang kung aabutin pa ako ng twenty-four hours mga kababayan at ang pamilya ko. Di ba? So nasaan ang common sense inilagay ng mga kongresista na ito mga kababayan? Ang hirap kasi mga kababayan kapag nako, pag natabunan ng pera, eh, instead na matalino naman sana, eh, muk- nagmumukhang tanga tuloy mga kababayan, fortunately ha. Again, sorry, sorry, pero ano, ganyan yung nakikita ko ha. Oo. At ito pa, panghuli, bago natin tapusin mga kababayan ha. Lumalabas dito kasi eh, ito, ito daw yung plano nila. Oh, na titignan daw rin yung mga nakatanggap. So ito plano pa. So ibig sabihin, hindi pa nila ginawa, plano pa lang, gagawin pa lang. Ibig sabihin yan, walang nangyaring proper evaluation bago sila pumirma dyan sa impeachment trial, impeachment kay V P Sara mga kababayan. Ibig sabihin, pirma lang sila ng pirma kahit hindi nila alam kung meron ba talagang probable cause na i-impeach si Vice President Sara Duterte.
Well, posibleng lumabas doon sa hearing ng Committee on Good Government na ginawa nila, pero tanong natin, sapat ba iyon? Yun ba ay hearing para doon sa mga articles of impeachment? Hearing lang naman yun patungkol doon sa kung uh, anong ginawa ni V P Sara sa kanyang confidential funds. Oh. At imagine niyo mga kababayan, merong two hundred plus na pumirma. two hundred plus na pumirma na hindi pinag-aralan kung ano yung grounds for impeachment. Hmm. Kasi ito, ito palang gagawin nila eh. Hindi pa nga sila sigurado kung, kung may mayroon bang nakatanggap, kung totoong tao ba itong mga nakatanggap. Hindi pa nga nila verified kasi gusto nilang i-verify yung mga code names kahit alam nilang code names. Nako, mga kababayan, mag-comment kayo dyan. O, di ba? Ganito kasi yung hirap mga kababayan kapag ano, pera-pera ng pag-uusapan, eh, mukhang nakakalimot ka sa iyong common sense, sa iyong mga panindigan. Oh, um, makakalimot ka kung ano yung tama. Well, anyway. Oh, comment kayo dyan mga kababayan. And then, oh, ah, dito na lang po muna tayo. Pero medyo mahaba na yung videos natin. Video natin. Paki-like po and share ng video natin at ng ibang videos din po. And then, paki-subscribe, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? So, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.